Po ni Juan Kumita. Shout out sa mga Tagalawigan Mati. Siya po ang nakapag-breaking. Busing Mario, yung bagong sakay po namin dito. Siya po ay nagbibirada. Paglaot ito. Yan po kay Busing Mario ay pangalawa pa po namin itong huli mga kadventure. Ah, patuloy pa niya may binirada. Video kanina kasi ano po, wala pong tagapag-video po sa amin. Ito. Ayan. Hindi ka. Kuha karong buntaga guys.
Kari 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 kari.
Si Agaw Brian. Nana si Katian.
Gira.
Sige bira.
Gira.
Arsa jud, arsa ya. Kaya nimo?
Dito so.
Eh, arsa jud. Eh, arsa dito. Arsa jud. Arsa jud. Okay, kaya mo dai. Alright. Asa man ka? Wala. Ika-upat na mong birada. Si Agaw. Si Agaw Brian. Shout out sa mga Marimon family. Sa pang-apat na piraso. Kaya ra Bloy?
Bantay pa may ko mo. Bantay bantay sa mga.
Ki. Bira.
Ulo.
Lay, ay, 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 ay ka. Black Marlin.
Mana to?
Ano po? Ah, pero mo tungag. Tara, tara, koy. Ay, ay. Para ka mo tong Simutungwara. Simutungwara. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Welcome naman dito sa ating YouTube channel. Ngayon pong umaga ito guys ay unang araw pa lang po namin sa amin pong pakipagsapalaran dito po sa gitna po ng laot ng East Pacifico ng Mindanao. Yan po ay nakabalik na naman kami dito sa aming pwesto. Ito, ito po ang pangalawa po nating episode. At una sa lahat guys ay nais ko muna pasalamatan ng mga ating mga kababayan, ng mga bayaning O F W. Sana po ay mag-ingat po kayo dyan kung saan man kayo sa sulok ng ating mundo. At sa mga silent viewers po ay maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga suki po mga taga-subaybay, suki po namin nga mga subscriber, ay maraming maraming salamat po. Sana po ay patuloy naman kayo pag-suporta sa aming mga fishing adventure dahil kayo po ang aming inspirasyon sa aming pong pag-fishing vlog. At ngayon po umaga ito guys ay umpisa na po na kami sa aming pag-fishing at may isang service na po tayo ng bira, bibirada si Juan Kumita. Siya po ang una po nakapag-breaking sa aming pagpapanisda. Sana po ay samahan niyo po ako. Let's go!
Alright guys. Magandang umaga na naman. Ay, ngayon po ay unang pahuli po ni Juan Kumita. Shout out sa mga Tagalawigan Mati. Siya po ang nakapag-breaking.
Ano?
Time check nga pala guys ay alas tres beintidos ng madaling araw. Siya po ang nakapag-breaking sa aming pangalawang episode. Ayan, bigay ito na. Ayan, tulungan muna natin guys. Tama. Kauban eh.
Busy. B.
Bossing Mario, yung bagong sakay po namin dito. Siya po ay nagbibirada. Ayan po ay nadawihan siya mga ka-adventure. At ito naman po kay Juan Kumita ng unang breaking sa aming paglaot ito. Yan po kay Bossing Mario ay pangalawa po po namin itong huli mga ka-adventure. Ah, patuloy pa niya may binirada. Ito po ang pangalawa po naming episode mga ka-adventure. Sana po ay muli niyo po kaming samahan sa aming pong muli naming fishing adventure. Yan po ay ayan po ay kabilugan po ng buwan. Yan po. Maliwanag po ang buwan, kaya po yung mga kalakal hindi po masyadong magpakita po dito sa ilalim po dito sa aming buti-buti. Kaya ano po, maliwanag po yung buwan. Ibig sabihin po yan guys, yung kabilugan po ng buwan, yung mga isdang maliliit, eh, malaya po sila makapagpunta doon sa medyo malayo-layo sa aming paibag sa aming buti-buti. Kaya dito po sa aming ano, dito po sa aming buti-buti, hindi po natin masyadong masilayan.
Paano masabi?
Kaya hindi madulas yung kamay mo.
Hmm?
Nung nakaraang laot po namin guys, eh, wala po kaming mga protection po sa aming kamay habang po kami ay magbungkal kami ng mga yelo. Ngayon po ay nakapag sit up na po tayo ng pagparangga sa ating kamay.
Yan po, yan po ang service ni Kapitan Odik. Nagdadayo po dito. Habang si Kap Odik naman, ayun po siya, yung kakumpanya po namin. Yan po guys, eh, dalawang piraso na po yung na huli po natin. Si Bossing Mario, ayun siya. Hindi na natin nakuha na ng video kanina kasi ano po, wala pong tagapag-video po sa amin. Sakali ay makadagdag pa kami mga ka-adventure.
Lulong ulo ni. Ito. Ayan.
Okay ka. Yan na po guys, nakasulat na po yung aming mga unang nahuli. Timpla muna tayo ng kape guys. Ngayon pa lang po tayo nakapagkape kasi ano po, busy po tayo kanina.
Mm?
Yan, lagyan po natin ng, kasi bago pa dito sa laot, may mga gatas pa kami. Pag wala na, pure kape na gyud ang among gamiton. Beach free. Tapos, sagula na yun nato kape guys, para mo itom-itom po siya po.
What?
Pangpalasa ba? Yan po guys. Kape muna tayo mga ka-adventure. Kape muna tayo.
Twelve seconds later.
Dawi. Si Brian Marimon. Dangan mo ko agapon? Dua? Dua ka buok?
Hangin gapon mo.
Ha?
Hangin gapon.
Hangin-hangin gapon no? Itong niaging adlaw mo yung nakakuha-kuha mo.
Gada bud bud.
Tulo na mong kuha karong buntaga guys.
Sorry, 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 sorry. Kari, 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 kari.
Si Agaw Brian. Shout out na lang diya sa taga-Tambak. Si Agaw Jocelyn.
Mm?
Uy!
Nakabirada na ang imong darling. Una na niya ning birada Agaw. Nana siya katiyan.
Bira. Bira.
Sige bira.
Bira.
Arsa jud, arsa kaya nimo?
Oh, Gigil so.
Eh, arsa jud. Eh, arsa dito. Arsa jud. Arsa jud. Okay, kaya mo na. Kaya ra. Tatlong piraso na po tayo. Ayan po mga ka-adventure ay nakapagdagdag kami ngayon ng isang piraso. Ito po ay katatlong piraso na naming huli. Yun naman po si ano, Insan Insan Jonathan ay nagbibirada din. Yun ang ipa, ikapangapat po namin. Dito na po kami sa aming location sa zero seven one two nine. Alright. Asa man ka? Wala. Ika-upat na mong birada. Si Agaw Jonathan. Yan guys, ay ikapangapat naming huli. Si Agaw Brian. Shout out sa mga Marimon family. Ika-pang-apat na piraso. <clears throat> Okay, Dre, dito, Dre. Alright guys, mo ni pat na kay Brian. Og sa iyang utol ni. Ya, di, dira.
Oh, yan, mga ribbon.
So.
Dayo na yung ulo.
Sa sudan ron. Sa sudan ron, Blay.
Hindi ako ipanganak habol.
Hala.
La, N B I daw.
Unsa unsa sudan ron?
Ano?
Hala.
Dila sa kuan?
Unsa ni di, dila sa bigay?
Oo.
Hala, mukha na kanin dila sa bigay day.
Kami ana ah.
Ay, lami na na day.
Oo.
Hala, nya wa makakakuha ana.
Nari na nilang bigay.
Di man na imo ang kuha.
Ayo, tado.
Sige lang gud.
Hala.
Sila rin mo sabot gud.
Mo na sudan na mo ron guys. Ang ulam ni ang ulam ni Abloy ay dila.
Pinaksiw na pilit.
Kuyaw kay sudan si Abloy guys oh.
Ay, ito duwa ba? Mawala ba?
Bawa na nylon.
Dila daw sa bigay.
Putay nylon na na.
Yawag sudan ni si Obloy ay nya mura ba yung iyang kuha. Di ra ba iyang kuha? Nya gikuhaan pa gyud niya tungol ang bigay nila oh.
Di lang gud guys.
Pwede siya kakuha pero ang tungol iyahan ang gisudan.
Kang tungol kang kuan.
Sika gyud si Obloy eh.
Imuha na.
Unya na ko mukhaan guys.
Unya na kamukhaan?
Oh, kay init pa kay guys.
Kuwatong isa pa.
La. twenty kilos.
Kaya ko maluwi chip.
Kaloy, chip. Diring ulo ha. Dulong.
Yan na lang marang sa ko na mabulad sa ini.
Sana lang eh, kay dugay man ang dawat ng maram.
Oh.
Barilis bulan sa ingani. Sige.
Sige, asa asabli, asabli.
Tusa tusa.
Alsa bloy.
Tarong nga pudloy sa.
Hindi sa kayo tanong. Kaya kanto.
Kaya kaya mag-Diyos ron. Diyos maka.
Wa juga ba?
Uy, ay, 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 kumpiyansa kay mako ana.
Resi buko-buko.
Gi, gi. Na.
Sige na na. Grabe kusgana ba
Wa na ko susubloy ba? Eh, shock mo eh, be.
Kusgana.
Ya sujud.
Ala, ala, ala.
Gini ini.
Kada makadungog lang ko ano, ang bangkaw. Lumod lang itong kuan ba?
Yan po ang aming service pa dadala sa aming isda mga ka-adventure.
Loy. Istawag ba? Ah.
Tama to. Tama to, Bloy.
Ang katong tumurang.
Tuloy ba eh? Mo mo apa si Tubloy? Apas na ka ikaw tayo pambiraso, ano tayo mabugto?
Mo gani.
Yawat ni si Ubloy kini man mo.
Dili ko gabayan kung malang kaniya ay.
Ha?
Derwa na pod. Sa liplipan.
Marang.
Ya, liplipan.
Ay bayo.
Ay, nako na liplipan. Sobra Jis.
Sira, sira arang. Muskulta. Bayaw, bayaw.
Liplipan.
Guys, nabugto ko guys.
Nabugtay mablay.
Oh, niya, niya kita si ko ano Brian, birada ko.
Doon na kayo, kasuanan.